Parang nag-aabang si ate ng sasakyan. Try natin lapitan.
Hi ma'am. Asan ka po ma'am? May inaantay ka po na ano, sasakyan?
Ah, wala po. Wala po.
Um, ano ma'am, ah, nag naghabal-habal driver po kasi ako ma'am. Actually mo, ah, isa po kasi akong vlogger ma'am. Kung gusto niyo po, ah, librehin po kitang sumakay kapalit ng content ko. Libreng sakay lang po. <laughs> Kung okay sa'yo.
Okay lang po. Wag na po. May maghintay na lang po ako ng jeep.
Jeep.
Opo.
Ah, so jeep yung inaano mo, hindi yung Move It, ah, Joyride. Hindi ka mahilig sa motor? Nakasakay ka naman ng motor, hindi pa?
Po, natatakot po ako sa motor eh.
Ah, takot ka pala.
Ako sa
Actually ma'am, wala pong ano dito ma'am eh. Wala pong motor na dumadaan, matatagalan po kayo.
Okay lang po, may jeep naman siguro mamaya.
Kaso mamaya ka pa makakauwi. <laughs>
Okay lang, kuya.
Okay lang. Ano na lang ma'am, yung gusto mo, hinaan ko na lang yung takbo para makauwi na po kayo sa inyo. Kasi ang init ma'am eh, ma maano po yung beauty niyo dito ma'am. <laughs> Kung okay lang sa'yo ma'am.
Ah, basta hinaan niyo kuya ha.
Oh, okay, sure po ma'am, sure po ma'am.
Natatakot po.
Ah, sige.
Hindi po talaga ako sumasakay ng motor.
Ah, hindi po talaga. So, ibig sabihin ma'am, kung sasakay kayo sa akin, first time niyo po.
Yes po.
For the whole life.
Yes po. Hindi naman po wala.
Wow, ang swerte. <laughs>
Pero mas prefer ko po yung jeep pero pero hinaan niyo po, di ba?
Sige, sige. Thank you po ma'am ha. Sige. Kuha muna ako ng helmet ma'am. Wait lang.
You treat me like a rose. You give me.
Oh, lock po natin ma'am. Okay. Sige ma'am, sakay na po kayo ma'am.
Sige, wala lang po. Hinaan niyo kuya ha.
Okay po ma'am, no problem. Saan po pala kayo bababa ma'am? Saan kayo pauwi niyo?
Ayala lang po.
Ayala lang po. O, sige po. Sige. Ah, may bibilhin ka. Sige ma'am, ah, dahan-dahan lang po ako ma'am ha. Para di po kayo matakot. Sige, saglit.
Kuya, siguraduhin niyo kuya.
Sigurado talaga to ma'am pag ikaw ma'am. <laughs>
Hindi talaga ako sumasakay ng motor.
Ah, ah, okay. Thank you po ma'am sa trust ma'am ha. Pero maano tayo saglit ma'am, maiba ma'am. Ah, para naman maganda yung kwentuhan po natin ma'am. Para maganda naman yung kwentuhan natin, para maaliw din yung mga subscriber followers ko since sumakay ka sa akin. Um, ano po yung status niyo ngayon ma'am? Single, available, taken, or may may-ari na?
Single po ako.
Single ka po ma'am? Ilang taon ka na po ma'am? Ma'am, eh, hindi po ako makapaniwala na single ka po ma'am kasi sa ganda niyo ma'am, wala ba kayong mangliligaw ma'am? <laughs> Natawa si ma'am. Wala ba kayong mangliligaw ma'am?
Meron po, pero pa naman time na magka-boyfriend.
Bakit? Um, ah, ang galing ma'am. Napaka-proud na proud po ako sa iyo ma'am. So, ano ngayon ma'am? Yung school ka lang fully or may part-time job ka?
Nag-school lang po ako.
Wow, tapos na yung, katatapos na yung eighteenth birthday mo this year ma'am?
Yes po.
So meaning to say, ako yung naka, pinakaunang naka-virgin sa dibo mo na unang nasakyan mo na motor, tama po?
Yes po.
Wow! Ngayon ma'am, anong feeling mo na, di ba sabi mo ka na takot ka, ano ngayon? Takot or hindi?
Hindi na ako Kaibigan hindi na
Okay. Oo, tama. <laughs> Grabe nga. Madaldalo at saka ano, yung ma makwento, ma may, may comedy ma'am, di ba? May comedy.
Hindi na nang nag-over.
Oo, so nawala yung kaba niyo po ma'am. Tapos yung takbo, <laughs> tama lang. So at least happy ka po ma'am. So libreng sakay po to ma'am. Uh, anytime pwede mo akong tawagan pag may emergency kapalit ng kasi na pumayag ka na maging content ko. So pero ano ma'am, wala kang mangliligaw sa dami, sa sobrang ganda mo ma'am. Na-overwhelm ako sa ganda mo ma'am, sa sexy mo ma'am. Na-try mo na bang dati na may boyfriend ma'am? Na-try mo na ma'am? Hindi pa talaga.
Meron po akong boyfriend noon pa po, senior high.
Ngayon or naghiwalay na kayo?
Pero
Ilang buwan, ilang taon kayo ma'am?
isang taon
Ala, ano pong rason ba't naghiwalay po ma'am? Pinagtagpo pero di tinadhana. <laughs> Ah, natawa si ma'am, natawa. Oh, secret. Oh, sige po. Ah, sige, secret na lang po kasi baka malaman ng mga subscriber. Okay lang po yan. Pag mga ganyan ma'am, napaka-confidential personal, wag mo nang i-share. So talagang mayroong ganun. Mayroon ngang ten years, naghiwalay pa rin, di ba? So talagang ano, hindi talaga kayo or kung magkabalikan man kayo, panahon na lang yung magsasabi.
Oo, nasa
So one year, so sa one year mahigit ma'am, ano na yun, seryoso na yun. Talagang ano ma'am, talagang, talagang mahal na mahal mo siya kasi umabot ng one year mahigit, di ba?
Both parents alam na.
May na, oh, alam ng both parents. Ano ba ma'am? Ano, hindi ko sasab tatanungin yung personal, confidential, pero ano ba, may, may third party, may cheat ba na nangyayari kaya naghiwalay? Nagkalamigan lang, naglami. Sinong nang ghost ma'am, ikaw o siya? <laughs> Bigla na nagkalamigan. <laughs> Pero ma'am, nagpaparamdam siya karon ma'am, yung birthday mo, nagpaparamdam siya, happy birthday. Wala ba, wala ka bang naramdaman parang pabalik siya?
Nagpaparamdam.
Hindi ka pa ready.
Hindi ko pa
Focus. So kung mayroon darating man ang magka-boyfriend ka someday, panahon na lang ang magsasabi.
Oo.
Il, il, anong grade ka ngayon sa college po ma'am? First year, wow. Grabe ma'am, ang swerte ko sa'yo ma'am. Hindi ako maka- actually ma'am, sa totoo, hindi ako makapaniwala ma'am na sasakay ka sa akin ma'am, sa gandang mo, sa ganda mo. Tapos sasakay ka lang sa akin. Nako, ang, ang kahit ako ma'am, hindi ako makapaniwala ma'am, pero so thankful ma'am na nakumbinsi kita kasi di ba takot ka talaga sumakay ng, ng motor, pero siguro dahil may ano ako, may mga funny jokes <laughs> nakalusot. So nakalusot ka sa ano ko, ano bang tawag niya? Sabihin na lang natin kahit mali yung term, uh, sales talk, di ba? Sales talk. So nakapasa kunwari. <laughs> Sige ma'am. So nagpaparamdam siya ma'am, pero ang ano mo, uh, hindi mo muna siya wini-welcome, parang focus ka muna sa pangarap mo. Oo, kasi sabi nga pag ex, ex na talaga, dapat move on ka.
Ha? Oo.
Kung magkakaroon ka man ng balang araw, yung bago.
Oo, kaya hindi ko talaga nakikita yung sarili ko.
Di mo masasabi ma'am, balang araw darating din yung ano. Pero sa ngayon, tama yung iniisip mo. Tama yan.
So, grabe naman yung ano mo, experience. Akala ko wala ka talagang boyfriend, ma'am. Meron pala. So, at least may experience na, ma'am, no? Mahirap pag walang experience, ma'am.
Salamat din oo, kasi may experience na alam ko na yung mga gagawin.
So, belated happy birthday nga pala, ma'am. Ito pala yung birthday gift ko sa'yo, ma'am. Libreng sakay. <laughs> Kumusta naman, ma'am? Nag-enjoy ka ba sa rides natin at conversation natin?
Hindi gano'n
<laughs> Oh, hindi, tapos hindi siya mainit kasi alam mo, ma'am, pag nasa labas ka, mainit. Pero pag nakasakay ka na ng motor, since mahangin siya, nawawala yung init.
<unintelligible>
Oh, taga ano ka, ma'am?
Taga
Ah, taga Balingasag. Pero anong gusto mo sa isang lalaki pala, ma'am? Kung what if, ma'am, ba, hindi natin masasabi, pag will talaga ng panahon, balang araw, anong gusto mo ng maging boyfriend mo, maging new boyfriend mo kung papasok ka man?
Talaga sila kasi ano yung
Oh, pag na-attract ka, no, la, parang may malakas yung sex appeal po nila, no? Oh, tama. <laughs>
Tapos yung ano po sport.
Ah, anong ibig sabihin sport, di ba? Mahilig sa sport or sporty yung katawan niya?
<laughs>
<laughs> May muscle, may abs. <laughs> Anong minimum ng height? five six, five seven, five eight?
Okey lang po matangkad lang, five three ako.
Wow! Doon na kita ibaba, ma'am, sa malapit sa Ayala. Dito na lang pala, ma'am. Kasi maalangan ako nun. Okay, so Ayala na po to, ma'am. Dito na po. Thank you po sa time, ma'am, ha. See you po next time, ma'am.
Thank you po.
Ako na, ako na kukuha ng ano, ma'am. Ako na kukuha ng ano mo. <laughs> Ako na kukuha.
You treat me like a rose.